Congressman Richard Gomez ng 4th District ng Leyte. <laughs> Eh, kasi po, ano ba ang issue nito ni Goma, no? Goma, ano ba ang issue mo? Nabuking itong si Richard Gomez dyan sa Leyte. Yung kanyang palpak, napakapalpak po na flood control project dyan. At siya ay pinuna o sinisita po ng mga local official po dyan sa isang bayan sa Leyte, sa Matag-ob, Leyte, kung saan nandun yung palpak na flood control project na sinasabing project ni Richard Gomez, eh nasira po, wasak. Eh kagagawa pa lang po nun eh. No, kagagawa pa lang po nung flood control project na yon. At sinasabi ni Mayor Bernie Tacoy, si Matag-ob Mayor Bernie Tacoy, na di naman daw sila tinutulungan ni Richard Gomez yung nakaraang bagyo. Dahil nawasak nga po yung project dyan, yung flood control project dyan, nawasak. Ngayon, siyempre, yung mayor nanghihingi sana ng tulong kay Richard Gomez, ano? <laughs> Mukhang para kay Richard Gomez, politika yun eh, di ba? Pero hindi eh. Maliwanag po dun sa picture, sa report, meron namang mga ebidensya. Una, palpak talaga yung flood control project. Pangalawa, project talaga ni Richard Gomez kasi may mga photo op siya dun eh. Ito yung uri ng politiko, itong si Richard Gomez, na ipagyayabang ang mga project na nagagawa. Ipagyayabang yan para magpabango, magpasikat sa mga tao. Eh wala namang problema kung matino yung project eh, kung maayos, di ba? At walang kurakutan. Eh pero pagka ano na, nabubuking, nalantad na palpak pala yan, nasira, di ba? Eh biglang ano eh, biglang nagdadahilan, di ba? Nagagalit-galitan. Alam niyo yung politiko, kung hindi naman naghuhugas kamay, di ba? Na pagkatapos ipagmalaki yung mga project, pag nagkapalpak-palpak at nagkakabuking-bukingan, nabubuking sila, kung hindi man naghuhugas kamay, eh nagagalit-galitan sila, di ba? At ito ngang si Richard Gomez, eh isang bugok talaga, ha? Richard, bugok ka. Bakit mo sinisisi sa mga media, sa mga journalist, yung reklamo sa'yo ng local government official mo dyan sa Leyte? Kumbaga, kinall out ka ni Mayor Tacoy, hindi dapat sinagot mo yung mayor tsaka yung mga tao doon. Bakit nga ba palpak yung flood control mo? Sagutin mo yan. Unang-una, opisyal ka ng gobyerno. Ha? Pinapasahod ka ng taong bayan o yung budget mo galing sa pera ng bayan.
At yung project na yan, pera ng bayan. Ikaw ay may obligasyon, bugok kang Richard Gomez ka, meron kang obligasyon na sagutin. Hindi lang yung mayor o yung mga vice mayor dyan o kung sinong politiko dyan sa Leyte. Obligado kang sumagot sa bayan, sa mga mamamayan na napeperwisyo dahil sa mga palpak na mga project. Hindi ka dapat nag-iinaso. Ang tawag dun sa ginawa ni Richard Gomez, nag-iinaso ka eh. At alam niyo ang ginawa ng bugok na ito na si Richard Gomez, yung mga media po at mga journalist na kinokontak siya at hinihingan siya ng paliwanag o panig, gusto siyang interviewin. Siyempre, gusto ng mga media makuha yung panig niya, yung side niya. Kinontak po siya ng DCM, DCWB, DWIZ, ano pa ba, mga One News, yung TV5, yung interview niya kay Cheryl Cosim. Pero ano po eh, si Richard Gomez mismo yung nag-post ng mga message po ng mga journalist tsaka media. Eh, pinost po ni Richard Gomez, kundi ka ba ng bugok talaga. Eh, ang nakalagay dun sa mga message ng media, hinihingi yung side niya, precisely. Para maging fair, maging parehas yung pagbabalita, kinukuha yung panig ni Richard Gomez. Abay, ito si Richard Gomez ay minasama yun. Yun daw ay tinatawag niyang media spin. Kumbaga, para kay Richard Gomez, ano siya, pinopropaganda, sinisiraan, parang ganun ang tingin niya eh. Ang sabi nga ni Richard Gomez, media spin daw at ano daw, pinalalabas ni Richard Gomez na may pondo, bayad itong mga media na to, na gumagawa niyan, binabayaran. <laughs> Bugok. <laughs> Bugok ka talaga, Richard Gomez. Ang liwanag ng message sa'yo, hinihingi ang panig mo. Doon sa reklamo na sinasabi nila Matag-ob Leyte Mayor Bernie Tacoy. Kumbaga ikaw, nirereklamo ka ng mga opisyal mo dyan sa Leyte at may palpak na flood control project. Talagang nasira po yung flood control project eh. Yung pinaka-dike. Kitang-kita po, nasira, natibag eh. So pinagpapaliwanag ka lang naman eh. Kinukuha yung side mo, ano bang paliwanag mo dyan? Ha? At ang kumukuha ng side mo, mga media, itinext ka, minessage ka sa messenger. Di ba? Wala kang masama doon. In fact, yun nga ang tamang gawain ng isang media. Kunin ang panig eh. Ha? Ng isang nirereklamo. Eh, minasama mo at itong bugok na Richard Gomez na to, ipinost niya sa kanyang page sa messenger. Pinost niya dun sa Facebook niya, sa wall niya. Ha? Yung mga <laughs> pangalan ng journalist. O ngayon, mukhang irereklamo ka sa Ethics Committee ng House. Dahil sa kabugukan mo. Kumbaga, simple lang yan eh. Kung ayaw mong ikaw ay nababatikos, kung ayaw mo na ikaw ay nako-question, Kung ayaw mo, Richard Gomez, na ikaw ay napupuna, di wag kang maging public official, wag kang tumakbo. Ha? Wag kang kumampanya. Lumayas ka sa politika. Wag kang maging public official kung ayaw mong nababatikos ka. <laughs> Hindi ito showbiz eh. Ah, hindi ito showbiz. Kahit nga mga artista, nababash din yan eh. Lalo kayo, mga politiko kayo. Lalo na kung palpak ang mga nakikita ng tao sa inyo. Natural. Natural lamang yan, Richard Gomez. Saksak mo sa utak mo to. Nakita ng tao na nasisira, nawasak yung dike, yung flood control project mo na ginawa dyan sa Matag-ob, Leyte. Anong tingin mo sa mga tao? Hindi na lang magsasalita? Tatanggapin na lang? Eh, ang tao magrereklamo kasi pera ng bayan yan eh. Eh, yan na nga nagiging issue dyan sa flood control project eh. Bilyon, bilyon, bilyon. Daan-daang milyon ang pera ng bayan na inilalaan dyan. Eh, nakikita ng tao, may mga ghost project. Kundi mang ghost project, substandard. Di ba? Sa mga iba't ibang project sa buong Pilipinas. At nakikita ng mga tao, yung mga anak ng mga kontraktor, anak ng mga politiko na may kinalaman sa flood control project, walang habas magpakita ng kanilang kayamanan, luho, di ba? Nakikita ng tao sa social media. Ano sa tingin mo ngayon, Richard Gomez? Ikaw hindi ka kasali sa babatikusin? Sino ka namang hudas ka? Di ba? Sino ka namang hudas ka para hindi ka batikusin? Tapos, yung kapalpakan mo, Richard Gomez, isisisi mo sa media. O di ba, Ma'am Lolita Gomez nanonood. Salamat po, Ma'am Nancy N. Ong sa 100 stars. Maraming salamat. O sa mga nagsesend ng stars, Ma'am Nancy Ong. Isa Ramos Kiribuchi, malaking tulong po yung stars ninyo sa Bunyog, ha. O watching from San Fernando, Pampanga, Ramon Maninang Bamba. Salamat, ha. At salamat pala Jesse Garino ng General Trias Cavite. At happy happy birthday Sir Deng Nati ng General Trias Cavite. Birthday mo pala ngayon. Get well soon din po Sir Deng Nati ng Gentry Cavite, no? At Raul Silada ng GMA, ano? Mga kabunyog natin sa Cavite na special mention natin dito, no? Oh. Babasa po tayo mga comment, ano? O, sabi ni Isa Ramos Kiribuchi, super yabang. Oo nga eh. Super hambog talaga. Ah, alam mo, Richard Gomez, ikaw ay hindi artista. Ha, hindi ka lang artista ngayon. Ikaw ay public official.
At ang ginagastos mo sa opisina mo, ang pinapasahod sa'yo, sa mga staff mo, yung gasolina mo, <laughs> ha? Yan ay pera ng taong bayan. Yung flood control project, pera yan ng bayan. Kaya kung ikaw ay nababatikos, ikaw ay napupuna, tanggapin mo yan at huwag kang nag-iinaso. Sagutin mo ang mga katanungan sa'yo dahil obligasyon mong sagutin yan. Bugok. Bugok ka. Ha? Oh, hindi ito showbiz-showbiz lang. Ito'y pera ng taong bayan. Ito'y tungkol sa pananagutan, yung tinatawag na accountability. Yan ang problema. Tapos ngayon, sasabihin mo, media spin. Ha? Anong media spin doon? Eh, kitang-kita ng tao, nawasak yung flood control project, yung dike. Kitang-kita eh. O, ano sasabihin mo, sinisiraan ka? Sinisiraan ka ba? Eh kung matino yung flood control project mo, edi wala sanang issue sa'yo. O kaya sagutin mo yung mayor mo, yung si Mayor Bernie Tacoy. Sagutin mo. Sagutin mo yung taong bayan ng Matag-ob Leyte. Kasi ikaw ang congressman nila. Ha, bugok, <laughs> di ba? Kung ayaw mo maging congressman, umalis ka dyan, bugok ka, mag-resign ka, di ba? Magpaliwanag ka. Hindi ka naman kailangan na magmamakaawa sa iyo ang media o ang taong bayan para magpaliwanag ka. Mamamayan pa ba ang magmamakaawa sa iyo? Bugo ka? Lumayas ka dyan kung ayaw mong matanong ka. O di ba Scottish Sweat? O ayos daw, sabi ni Scottish Sweat. Manding Quintana, Kabunyog from Caloocan, Bagong Silang. Toots Giab, Kulex Vlog ang malupit sa katotohanan. Salamat, Toots Giab, ha? Lagi nanonood, Kulex Vlog ang malupit sa katotohanan. Good morning po watching, sabi ni Devin Hubak. Oh, Lolita Romero, good morning sa inyo dyan from San Jose, California. Salamat po sa mga nagsisend ng stars. Ha? Kayo, ano masasabi niyo kay Richard Gomez? O, sabi ni Ricky Nava, basahin ko yung ano ni Ricky Nava. Nako, kahit na yung kalsada madaling masira, paano ang liit ng bakal? Ang kapal nga ng semento, ang bakal ang liit naman. <laughs> Kaya nga, di ba, ang daming naglilitawan ngayon. Ha? Eh, paano po, alam na natin ito eh, no? Nabulgar na to. Paano hindi magiging substandard ang project? Eh, paano? Halos 60% na nga lang. Halos 60% napupunta po sa bulsa ng mga buhaya, pinaghahati-hatian ng opisyal ng gobyerno, ng congressman o ng governor, ha, ng DPWH. Yung natitira sa kontraktor, kailangan niya pang tumubo. Eh di ko ang natirang pondo is 40% na lang kasi yung 60% nilamon na ng mga buhaya. <laughs> Ginawa ng SOP, SOP. Pagkakasyahin ngayon ng kontraktor, yung remaining na pondo na halimbawa 40%, o di kung kalsada yan o dike yan, titipirin niya yung semento. Puro buhangin na lang. Ninipisan niya yung halo.
Manipis na lang yung semento. Ninipis, liliit ngayon yung bakal. Kasi kailangan niyang tumubo pa rin ang kontraktor eh. Hindi naman pwedeng politiko lang at DPWH ang makikinabang. Siyempre yung kontraktor, nagnenegosyo yan. So mapipilitan siyang tipirin yung budget. At to the point nga, may nangyayari nga, dahil talagang halos wala namang matitira sa kontraktor, ghost project na lang. Totally, wala nang ginagawa. Yun ang pinakamasama na nangyayari. Ha? Talagang pare-pareho silang dapat na malintikan dyan. Contractor, yung politiko, yung DPWH, pati Commission on Audit. Kasi sa batas, COA, yung mga auditor ng COA, paano mo isi-certify dyan ng COA, ng auditor, na yan ay natapos na yung project na yan? Pipirma ng COA, tapos ghost project para o palpak pala. Paano nakakalusot yun? Ibig sabihin kasabwat. Kaya ito nga, yung flood control na yan, sindikato yan eh. O di ba Richard Gomez? O sinong, ikaw Richard Gomez, kasi may picture ka na pinagmamalaki mo yung flood control project mo, tapos ngayon pumalpak, sinisisi mo media. Ang tanong kay Richard Gomez, sino contractor mo dyan? O, bakit ngayon eh, yung media yung sasabi mo pera-pera? Ikaw, tanong ko sa'yo, sino contractor mo dyan, Richard Gomez? Magkano? Nagkaroon ka ba ng SOP? Sige nga, sagutin mo nga yan. Bakit palpak? Bakit gumuho agad yung dike na yon? Ha? Kung maayos ang pagkakagawa nun, bakit natibag agad? Yan ang sagutin mo, Richard Gomez, hindi yung nag-iinaso ka. Oh, bakit? Di ba dapat imbestigahan yan? At yan lang ba mga flood control project? Baka naman marami pa. Walang personalan dito. Pinag-uusapan dito ay buhay ng tao, pera ng bayan, at kaya may mga flood control project. Ililigtas sa kapahamakan ang mga tao. Isipin niyo yan, buhay ng tao yan eh. Kabuhayan at buhay ng tao ang nakataya. Tapos gagaguhin nyo ang mga flood control na yan. Di ba? Kaya sabi nga natin, dapat may makulong. Hindi lang contractor, hindi lang engineer, politiko.